Ganda ng tenga, oh. Quality. Tenga pa lang, quality na. Bilugan ng puwet. Magandang klaseng torete. Malaking baka. Ay, ang taba. Umalog-alog ang laman.
May alam pa akong bawas ay.
Sa tawad ko sa kuya man lang sa tawad ako natawad ng isa dalawa lang ayaw ko rin magkapawad.
Ba't kayo bawas? Ay, kita ngayon nagkatarataw.
100. Oh, sa padalwa 100 agad. Oh.
Hindi, isa pa, sa daalagad ng tao.
Oh, eh kita mo.
Pasko na eh, Paskuhin mo na ako.
Mas <laughs>
Sa susunod na, oh, sa susunod bukas.
Wow. And ito yung umpisa na ng ating Wala.
Bukas yung idadagdag mo bukas ay subukan mo ako. Apat ang itlog niya. Anim pati sa inyo.
Yun ba sa inyo? Magkano po ang bigay sa inyo?
Mahigit na 50.
Eh, magkano po tawad nyo? Ayun. <laughs> Ayun, mukhang babae, nangahabol. Pag babae, bakit ba matapang, mataray na baka? Magkano yan, sir? Tanong natin kung magkano itong mataray na baka. Magkano pagkabili, sir? Magkano pa pagkabili? Magkano pa pagkabili?
Hindi, yun lang, hindi ko alam yung isa ito eh. 46.5 yung presyo ng isa.
Isang maliit, 46,500.
Maliit.
Itong babae, hindi pa alam.
Hindi ko pa alam ito. Bagong kuha yata yan.
So, ito nabili 46,500. Torete. 46,500. Ah, magmami po ba yan?
Magmami.
Magkano po yung babae?
Ang babae ang hinihingi ko ay 36.
36. Ay, hiningi ni sir.
Oh, ang anak ay 46. Oh, magmami.
<laughs>
Mahal ang anak kaysa mami.
36 ito ang hinihingi dito sa nanay. Mukhang malaki naman ang nanay.
Kaya, ay maganda naman lalaki ang anak.
36,000. Katayin.
Ayo, alagain.
Alagay yung isa. Ito, isang torete. Oh. Magkano ba kabili, sir? 45,000. 45,000 torete. Maganda. May lahi. May lahi ang torete na bili ni sir.
Ah, maganit-ganit.
45,000. Maganit. Ayaw sumama. Ay, maganda. Mahaba ang katawan.
Nabalagbag!
45,000. Magkano po, sir, pagkabili? Sir, magkano po pagkabili nyo?
45.
45,000. Ayun, babaeng baka. 45,000. Kasi ito, baka livery. Ayan. Magagandang klase ng torete. Ayan, napakagandang torete. Mga toretehan. Tanong natin. Itong isa, oh. Maganda. Ganda ng ano. Magkano yan, sir? 65.
65,000 torete. Malahi. Yan yung tainga. Ayan, 65,000. Ganda ng tainga, oh. Quality. Tainga pa lang, quality na. Calatagan, sir. Calatagan. Calatagan. Isang torete lang ato, 65,000 ang presyo. Pogi, oh. Malahing baka. Ganito ang presyo ngayon ng mga toretehan. Ay, ito si sir, nakabenta na. Magkano pinagbenta? 48,000.
48,000.
Ano po yung binenta niya, sir?
Babae.
Ah, babae.
Ano.
Ano yun? Babaeng mature na?
Kataying.
Ah, katay na.
Kataying.
Ah, tapos bibili kayo?
Nakabili ng dalawa.
Ah, nakabili kayo ng dalawa.
Bibili pa. Ano pa yung sabi?
Ah, bibili pa.
So, bibili pa ng dalawa.
Ayan, bibili pa sa dalawa.
Alagaan.
Ano po ngayon yung baka, sir? Mura, mahal?
Mura-mura na. Yan, ay, yung nakabili na siguro.
Mura-mura? Ayan, mura-mura. So, ito ay 62,500. Ayan, binibigay ni sir doon sa buyer. Bakang Lemery. 62,500. Ayan. 62,500. Medyo malaki-laki nga ang pagkatorete niya. Bilugan ng puwet. Magandang klaseng torete. So, ito may nabiling dalawang magandang torete. Ayan. Kayo, sir, nakabili? Kayo po nakabili. Magkano po pagkabili niyo?
Madalang ang baka, mahal yan.
120 dalawa. 120 dalawa ang pagkabili ni sir. 60 ang isa.
120!
Oh. Malalaking torete naman ah.
Ay, sige sir.
Ayan, 120 dalawang torete.
Kuya, hawak ko muna, kuya.
So ito yung mga bakang lemi, ang mga toreteng Lemery. Ayan. Ayan yun, magaganda ang kanilang mga lambi oh, makakapal. Ayan. Ayan. Magkano sir presyo ng torete niyo, sir?
Mahigit natin na 35.
May get 35,000. Baka Lemery, sir? Lemery? Mga torete galing Lemery. 35,000 ang halaga. 35 mahigit ang toretehan. Baka Lemery. Ayan. 35,000.
Torete din. Maraming torete ngayon. Tayo, magkano ang presyo niyan? Magkano, sir? Magkano? 150 dalawa? 150 dalawa. Partida. Dalawahan. 150 yung dalawa. Mga torete lang yan. So, parang may kamahalan ngayon ang torete. Sobrang mahal. Mas lalo na siguro sa January. Na baka mas lalo pang mahal. Ito din, toretehan. Ayan. Magkano, sir, presyo ng torete nyo? 35? 35 mahigit. Torete, Lemery? Galing Lemery. 35,000. 35,000. Ayan kay sir, 49,500. Ayan. 49,500. 49,500.
Babawasan naman ho eh.
Walang limampu.
Bahala ka makapagsabay.
Ayan.
Magkano may babawas? Sige. Tirahin baka.
May tato.
Malapad ang baka.
Mapayat.
Hindi kayo makatamang gatas diyan.
Ayan. Magkano po, sir, pagkabili nyo? Magkano po?
Layo pa eh.
Ah, ito kay sir. Tama, sir. Magkano po, sir, pagkabili nyo? Magkano po pagkabili? 47. 47 ang isa. Ayan. Ayan, 47,000 ang bawat isa. Ayan. Magkano, sir, pagkabili?
Pinagbibili pa po.
Magkano po, sir, pagkabili?
120 po.
120. Pinagbibili ni sir. Malaking baka. Ay, ang taba. Umalog-alog ang laman. 120 ang halaga. 120. Magkano pagkabili, sir?
Hindi ko po alam eh kung magkano ang kuha dito.
Magkano, sir, pagkabili niya?
77 lang po, 75.
75,000?
Hindi po, 7,000, 70,500.
70,500. 70,500. Pati ng sir, ano, alagaan niya?
Opo.
Ayan, 70,500. So, ito, tinatawaran. Si sir, ang malaking baka na 120 ang halaga. Ayan.
Pasensya ka na, Kuya Man.
Ha?
Kung minatawad eh.
Dagdag eh.
Huwag, yan eh, sa tawad.
May alam pa akong bawasain. Wa, hindi na lang.
Sa tawad ko sa'yo, Kuya Man, sa tawad ako natawad ng isa, dalawa lang.
Hindi lang.
Ayaw ko rin magkatawad.
Ay, isa pa eh, hindi pa nandalwa.
Wag, wag.
Wow, tawari.
Eh, wag sa patawad kayo, bawas 100.
Tawari tawari. Ay, kita ngayon nagkatarataw.
Oh, sa padalwa, 100 agad.
Oh, hindi, isa pa, sa daalagad ng tawad mo eh.
Oh. Oh, eh, kita mo namang, ika, maganda lang ang baka mo.
Dagdag eh. Ay, kita mo naman sa binawas na.
Ay, maganda.
Oh.
Kung ako may tubig na talagang lalabanan ko, wala akong tubig.
Kung ako'y...
Kaya alam ng mga yan na sumatawag. Walang tubig.
Kamu naman sa binawas ko sa iyo. Karay 5,000.
Oo. Tama ito mo. Kaya man kuya maning nga lang sa bibili.
Dagdag eh.
Wag, kuya Manaw.
Makakabili ka ulit bukas, sabi.
Alas ako agad ng 1,000.
Wag, kuya Manaw. Sanda, sige.
Ha?
Sanda. Oo nga. Sabi ko siya, yung dadagdag ko dyan, pakiusap. Ako lang gusto makapagpadala ng mamaya.
Napakaganda
So, ito yung 120, binibigay na 100,000 na lang. Ang baka, ang taba-taba eh. Kaya si sir ang nagtatrato.
100.
Taba-taba, no? Ganda na katan, no? Kaya ng paa.
Sabi ni Boss Mura, na nabili ang timbang, maganda, buwek, mahaba.
Ganda ng puwet, pantay ang ano, pantay ang bandang itaas. Oh, tinan yung puwet, oh, ang laki. Oh.
Sabi ko naman sa iyo, ako naman eh, basta magaling, ako inalabas sa dyan ng tawaran natin.
Ay, okay, wag sa eh. Dagdag.
Kuya Manaw, tama na daw. Kung yung magdadala bukas, mga ako sa iyo yung hinihingi mo pag natin.
Ah, di na, doon kita pababawiin bukas.
Subukan mo ako. Hindi, subukan mo lang ako bukas at yung may dadala hintayin ko. Maaari mamaya nga po.
Anong oras?
Hey, tunay pandagdag lang yan dyan kayo sa mga Markal Lab na yan.
Oh! Yan naman lalo kong sagana ang blessing pagka natulong sa kapwa.
Oo. Sana nga, ate, tama na yun.
Wow, idagdag eh. Uy, Pasko naman, Paskuhin mo na ako.
Wag.
Pasko.
Sa susunod na, sa susunod yung magdadala.
<laughs> Namimili sir ng pamasko.
Wow.
Huwag ko yung manaw. Oo.
Ay, masabay padala yan. Baka hindi mo nawala meron.
Wow.
Eh, tama na yun. Ibibigay mo.
Huwag ka na sa baka tumingin sa atang wow.
Ala! Kuya Manaw, sa susunod bukas.
Kasi ito yung umpisa na ng atang pala.
Bukas yung idadagdag mo bukas ay subukan mo ako.
Wala.
Dala ito dito.
Saan? Saan?
Hindi, sa tabi ng lab na rin.
Okay.
Pero siguro natin bukas na.
<laughs> Ayan.
Kuya Bayarin mo sunod.
Nabili na.
Lato ka lang. 100 plus.
100,000 plus ang bili. Taba ng puwet, oh. Ganda ng puwet na itong baka. Ang ganda ng ganda ng torete.
Hindi na pagka nakatres.
Ganda ng puwet, oh. 100,000 ang pagkabili ni Boss Nick. Ah. Ito yung bakay Lemery din. Ayan. Hawak ni sir, magaganda.
Are ah, magagandang aray.
Kano yan, sir? Kano?
Palatagan na yan.
Patong sa 55. Patong sa 55,000.
Kailangan na malapit ang presyo. Dalawa mga kamelaw.
55,000 patong. Oh.
Baba ng presyo. Bababa ng presyo.
Bababaan na lang ng presyo. Ito, nabili na. Ayan, mga toretehan. Malaking torete. Dalawa.
Tanong natin kay sir kung magkano pagkabili. Magkano, sir?
Babalik na at walang tumawad.
Ay, babalik! At walang bumili?
May tumawad ay ayaw ng bossing, hindi gustong ano, hindi gustong presyo.
Ay, malulugi. So, ito ibabalik na at nalulugi daw sa tawaran ng dalawang toreteng malalaki ito. Magkano po ba, sir, ang presyo niyo dyan sa dalawang toreteng yan?
May pala ko lang 140.
Dalawa?
Oo.
Oh, kulang-kulang 140. Magkano na po ang tawad?
Ba wala pang 20. Wala pang 120.
Wala pang 120 ang tawad.
Kaya
Kaya ibabalik na lang. So, ito ibabalik na lang nila. Wala pa daw 120 ang tawad. Ay, ang presyo ay 140. So, ito, nagkakarga sila ng ano, ng baka. Ayan. Ito baka ni RA Livestock. Ito yung mga RA Livestock. Sir, magkano po ang presyo ng torete nyo? Magkano po presyo? Make it 45,000. RA Livestock. Speed pare-pareho, ano? So, make it 45,000 ang benta dito sa mga bakang speed. Mga RA Livestock. Ayan, malalaki ang baka nila, matatangkad, mahaba ang paa. Ayan. So, ito, torete, tanongin natin kung magkano.
Sakahon ko lagi.
Tayo, magkano yan?
Mahigit 5 po.
Mahigit 50,000. Mahigit 50,000. Torete. Torete pa lang yan.
Higit 50.
Oo. So, ito si sir.
Makakapagpag.
Inaawitan.
Dapat yung aking mga kapatid.
Ayan.
Yeah.
Baka madadagdagan yung aking isang binili. Ay, yung binili ko kakatayin sa January. Ako magkasal. Ay, ito hindi ko makakabili.
Oo.
Kaya, naghahanap ka. Pero baka kita hindi magkabili yan.
Dali yun na rin.
Napakarami ng pera niyan. Sino to?
Oo, yun na lang pala.
Ay, baka katulad ko ako natawad sa aking baka.
Ayan. Nagbubulungan sila. Ayan.
Karami naman.
Kayo na lang bibili niyo. Yan
Papuputol ko sa daliri lang.
Ay, kung nga!
So, ayan.
Sinasabi ko sa inyo, sa inyo live ko ibinibigay yan ng ganyan. Dala ayaw na lang kayo ngayon.
Hindi niya, tutulong ko sa tumawad ka.
Apat ang itlog niya.
Pati iyo.
Oo, alim pati sa inyo.
<laughs>
Yan eh, aw. Kaya naman ay napakursunada na rin.
Oo nga.
Ako'y sumbatan niyo pag ang bangay naghingi na. Alam ko, kumita ulit ang biyahe.
Hindi naman ako magpapakita sa iyo pag hindi kumain ng pwede. <laughs> Hindi, joke lang naman yun. Pag hindi kumain, di supak.
Hindi. Hindi ko gaganda ang katawan niya kung hindi ko kakain ng pizza.
Basta baka kang marami, hindi mo kami kumain. Anak ako na ko. Pero maaga pa ako tumarap. Huwag kang magugulat.
Binababawasan ni sir sa 40,000. Ano, sir?
Para kita magkabilihan. Si ate, papaskuhin mo, Pasko naman. Ikaw ka nakakabili na.
Iyan nga ang magpapaskaw. At dahil mga malaki na kinikita.
<laughs>
Ay, hindi naman sa kinikita. Papaskuhin naman Pasko.
Pag rin nabili,
Ano, sir?
inuubos na ang dalawang aray. Dadalawa na naman. Pwede ano na lang.
So, ito si sir. Magkano, sir, ang bigay po sa inyo?
Ha?
Magkano po ang bigay sa inyo?
Mahigit na 50.
Eh, magkano po tawad nyo?
Bawas sa 40.
Bawas sa 40. <laughs>
Eh, maaga pa ho, ma'am.
Maaga pa.
Maaga pa.
Ah, hihintayin nyo ba baga ng tanghali?
Bay, naantay ko yung medyo tanghay, yung mag-aalisan na para ako makabili.
Ah, saan kayo bibili?
Tama yung nabili ko doon isa, kakatagay. Doon ako pinilit sa akin. Ay, aalis na ako. O, sige. 25, babayaran ko.
Ah,
Yung isa, 29.
nakabili na kayo. Yan po, sir, katayin.
Isa lang naman ang kakatay ko sa pakasal ko at sa anak. Dahil aalis na ng 11 niya ako nag-abroad.
Tapos ito, kung mabibili nyo, alagaan nyo.
Ah, talaga nga lang.
Ah, alagaan nyo. Maganda.
Ako na may marami na ating baka.
Marami na kayong baka, sir. Ilan na po alaga nyo?
Ang aking alaga ay 18, pwera kalabaw.
Bah, marami.
Ay malapad ang lupa nung amo ko nung mayaman.
Ah.
Mga senturisan, lasunisan, ay alpas ko sa loob.
Nilalagay nyo ng baka.
Ay di pagka may tanim yung aking tubigan, nasa saniyugan.
Solar bus.
Pagka wala, balik ko sa tubigan.
Mm.
Ang may mga bisiro, ma'am, ay di nasa loob ng bakuran. Gawa ng bisiro, maninira ng halaman to sa akin. Pag nakasira ang baka mo, ng isang puno sa akin na tinanim, 1,000.
Bah. <laughs> Ah, kaya talagang nakata.
Gawa naman, ma'am, sa amin, ang suwe, binibili.
Ah.
Ay, ang upa na ay magkano 50 ang hukay at tanim.
Ano naman, sir, klaseng saging yun? Bakit napakamahal naman?
Ay, yun nung ine-export, yung parang lakatan.
Lakatan. Ah, lakatan. Pang-export. Ah, mahal nga po dun.
Sadyang mahal yan, yung mga tubigan, ma'am, doon sa amin na hindi natataon ng palay. Dahil wala na, hindi gumasta sa mayaman, pinaarindo namin.
Ah, pinaariendo nyo. Magkano na po ang ariendo sa inyo? Ayan,
Ang bigay ko sa arindo pagka mais, ang isang hektarya, 8 mil. 8 mil.
8,000 isang hektarya sa loob ng
Oo. 3, 4 na buwan.
4 na buwan.
Dahil hindi ho pwede, ma'am, ng 3 buwan dahil Ang mais, eh, siyempre, pagkatanim, hindi naman ho pwedeng ano yun, na 3 buwan lang yan, yung ine-export. 4 na buwan ho, isang hektarya, 8,000 ang bigay ko.
Sa 4 na buwan, 8,000.
Ah, yan naman eh, pagkatapos na at may tubig na kami, palay naman.
Ay, babalik na. Ibabalik na po yung lupa.
Palay naman. Pagka naman ho, ano, di ariendo ulit, halimbawa, yung sili. Ayaw ko lang ng talong at mahirap alisin ang puno niya. O, sitaw. Yung nga ma'am sa amin ang sitaw, ito ba mga 100 ang kilo?
100?
Yung sitaw na berde. Mahal.
Why, mahal nga.
O galing bagyuhan yan.